Oh. <laughs>
Hello guys! Ayan, nandito na naman si Mami Milleth.
Yan, kain, kain.
Ayan guys. Ayan, may maingay sa aking paligid. Guys, bago ako mag-start, dun sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo, Milleth Vlogs. Ayan. Nandito ko guys, uh, pakita ko sa inyo kung sino yung aking mga kasama. Nandito ko sa bahay nila, nakikigulo ako. <laughs>
Wow! <laughs> Nakakahiya!
Kanilila talaga. <laughs>
<laughs> Nakakahiya!
Guys, nakikigulo ako sa bahay nila. Yan, isa-isahin ko sa inyo kung sino yung aking mga kasama dito. Uh, first time in my
Philippine history.
uh, <laughs> first time in my uh, YouTube channel na lang.
Life?
Ayan. Ayan guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys kung sino-sino ang aking mga bisita. Okay?
Surprise, surprise, ano.
Ayan, su- surprise daw guys.
Kain po tayo, ha?
Ayan, pakita ko sa inyo kung sino ang aking mga bisita.
Yan, ano yun muna si Jimenez.
Uh, wala akong, ano eh, guys, wala akong maisip na i-content, kaya ito na lang.
Tawagan ko si ano kanina.
Ito na lang guys, ang aking
Ang red ribbon.
Sarado.
i-content. Pakita ko sa inyo guys.
Nakausap ko kanina.
Tara, let's! Food muna.
<laughs> Hindi na importante.
Ayan guys, bago ko ipakita sa inyo yung aking mga bisita, pakita ko muna sa inyo guys yung
Ipapakita ko na sa inyo tapos yung photo lang ipapakita.
Wala ito lagay ni Sino.
aming mga pinagsaluhan. Simple lang kasi alam niyo naman si Mami Milleth hindi marunong magluto. Ayan, ano tawag dito na nga? Ayan, macaroni at saka ang long life
Macaroni salad.
Pang long life daw.
pansit. Ano to eh? Canton bihon. Yan.
Gisado.
Tapos, ah, gisado pala.
Gisado. Pansit gisado.
Pansit gisado daw sabi
Pansit gisado.
Talagang di marunong magluto.
ng aking mga ano. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi alam yung...
Halatado.
Okay guys, pakita ko. Ay, ano yan guys, nakita niyo yan? Ayan, dala nung aking mga bisita yan guys. Oh, ayan. Red ribbon. Ah, uh, teka muna, naka, ano, nakabalot pa yung isa guys eh.
Sadya, pangbigatin. <laughs>
Ayan ah.
Yan, napulot na namin si Darwin. <laughs>
Pakwan. Ayan guys. Ba, ano yan, dala yan ng isang, ano, isang bisita ko guys ah.
Seven and a half kilos.
Actually, hindi akin yan. Dun sa isa pang bisita, yung malayo-layo yung bisita, pasalubong nila yan. Ayan guys, i-reveal na. Unang dumating.
Hi!
Yay! <laughs> Ayan guys, alis silang ano, nagtatakip nahihiya.
Hi! Wow!
Ayan. Guys, si Sky kas si Sky guys, ayan si Sky, si Sky, si Sky
Kumusta po? Hi! Kumusta?
Guys, dami pala, marami.
guys, si Skies. <laughs>
Hi! Sky, sky Guys.
Actually, guys, binibiro lang namin kung ano eh.
Oo nga, napabiro ako.
Sabi, sabi namin, halika dito, punta ka sa bahay. Aba, guys, lumipad.
Alam niyo naman si Sky.
Sakay agad.
Kaya nga Sky.
Oo, sakay agad sa kanyang, uh, ayan ang kanyang dala, guys.
Kain po tayo.
Red ribbon. Sarap. Yummy.
Yayamanin.
Yaya.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs>
Yayamanin. Ayan, guys, ah. Guys, ah, uh, please subscribe.
Kain. Like, subscribe, and share.
Sisikoy.
Yeah.
Wow.
Oh.
Diba? Dapat ganon.
Channel name.
Ma-vlogger talaga eh, ano?
Oo.
Channel name, Sisikoy.
Mm.
Milleth Vlog.
No, not me.
Ah!
<laughs> Yung sa'yo.
<laughs> Ano ba? Ah, Sky Casablanca po.
Yan. Guys, please subscribe.
Yan.
Sky Casablanca.
Please support me. <laughs>
Ah, please support me raw po.
<laughs> Sky Cas...
Pero tama naman. Opo.
Sky. Yan.
Sky Casablanca Channel.
Sky Cas... Yan. Okay.
Thank you.
Next!
Tandararan!
Janjararan! <laughs>
<laughs>
Sarap ng feelings ngayon.
May ba ako alin nakikita? <laughs> Guys, pinagmamalakihan kami niyan. Yung kanyang short video, fifteen thousand. <laughs>
Saan ka pa?
Kakachamba.
Saan ka pa, guys? fifteen K. Sasayaw ka lang. Yan. Guys, si Idol Menes.
Hello guys!
Ayan.
Ayan, may kasama kami ngayon. Magkakasama kami ngayon.
Sa wakas.
Isa din yan, guys. Sabi lang namin, biniro lang namin, punta ka dito. Ayun, biglang sakay din.
Nagpabiro din.
Nagpabiro din, guys. Ayan, so good.
Madali lang kaming biruin. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi kami mahirap biruin eh.
Ayan, guys. Please subscribe, guys.
Binibi.
Menes Biesca Channel.
Yan.
Binibiro ko lang pala yung dinamay mo ako.
Me <laughs>
Ay, binibiro ko lang eh. Tara eh.
Eh, ba't ganun ba din? Binibiro lang pala.
<laughs>
Nagpabiro din siya.
Guys, please subscribe. Uh, Menes, Menes, ano, Menes.
Apurahin mo, ika pa nga. Menes Biesca Channel.
Yan, Menes Biesca Channel. Ayan, guys. Charan!
Ano yan?
<laughs>
<laughs> Hindi.
Mahihayin ako.
Guys, si Ruds Hunter. Yan, si Ruds
Hindi sanay sa ano.
Hulaan nyo kung sino ko.
Hunter, guys. Ay, oo nga pala.
Sanay, hindi sanay, hindi sanay si Rosante.
Dapat.
Dapat pala pinahulaan natin si Ruds Hunter. Yan, guys, i-reveal ko na Ruds Hunter ang ating uh, kaibigan.
Mahiyain si Sir Roods.
Yan. Yan ang ating, isa sa
Mahihain si Sir Rod.
Oo.
ating mga naging first, ano natin yan, guys. First kasama sa team natin yan, si Ruds Hunter.
Mm, yung nag-ano sa mga watch hour.
Yung mga original.
Oh.
Oo, yung tumutulong sa watch hour.
Siya yung sa mga sa watch hour.
Kung ano.
Siya yung nag, nag-arrange sa mga watch hour kung paano unahin yun.
Yeah. Oo nga. Naku, yung walis ko nakit napunta sa likod. Teka muna, tatanggalin ko. <laughs> And guys, si Ruds Hunter, guys, isa rin yan sa biniro. Guys, biniro namin si, ano, si Idol Menes.
Background.
<laughs> Nagpabiro agad.
<laughs> Nagpabiro. Sabi ni, ano, sabi ni, uh, ni Idol Ruds Hunter, binibiro ka pa lang pala, eka, dinamay mo pa ako. <laughs>
Nananahimik ako sa bahay eh.
Ikot-ikot ting doon.
Binibiro ka lang pala eh.
Bin Nagpabiro.
Ikaw sabi ako.
Eh, sila, biniro din.
Binibiro, guys.
Ako kami, inuna ako biniro.
Nagpabiro din. Ayan, guys.
Unang biniro ka, unang nakarating.
Ayan, guys, si Ruds Hunter. Please subscribe, guys.
Ano?
Ay,
Wala akong masabi.
Kaway ka lang.
Hmm, kaway na lang.
Ayan, kaway-kaway na lang. Ayan, guys, please subscribe.
Road Hunter and Happy New Year.
Ayan.
Ayan.
Yun, sana.
Please, guys, subscribe. Ruds Hunter. Ayan. Ayan, guys.
basta di ka pa naman talaga sanay, no?
Ang aking mga, ayan. Yan yung aking mga biniro.
Alagad.
<laughs> Hindi, guys. Actually, talagang inaasahan namin yan. And ladies and gentlemen,
Ang kapita-pitagan. <laughs> Ang kagalang-galang.
our
Grabe, tagal pa talaga yung camera. Dapat doon pa muna yan. Bababaihan. Grabe naman yan.
our
Harap talaga ang camera.
Killer.
Ano yan? Jessica Soho.
guys, ang aking, ang aming ano, very ano, uh, special guest.
Sure, sana all.
Yan. Ayan, guys, uh, si ano, ang ating, ang aking forever, Princess Freya. Ah, uh, yeah, oo.
Yan.
Wala akong masabi dyan.
Ayan, guys.
Hi lang. <laughs> Pero hindi ako kasama sa biniro.
Giatski.
<laughs>
<laughs> Hindi, actually kami ang nagbiro ni Freya. <laughs> Guys, syempre, pag nandyan ang Reyna, nandyan ang King.
Ang king.
Yes!
Yay!
Uy, ayan.
<laughs>
Guys, hi daw.
Hi guys.
Si Philip. Si Sir Philip. Guys, akala nyo lang ano to, pero napaka-pogi nito in personal.
Yes.
Super pogi, guys. Yan, si Mister Philip. Yan, ang king of the queen. <laughs>
King of the jungle. <laughs> Si Tarzan na.
Yan, guys. Yung kan yung kanilang yung kanilang baby, guys, naglalaro doon sa likod.
Yan pa.
Ayan, guys. Uh, please subscribe, guys.
Yan pa sa asawa ni ano.
Kilalang kilala niyo na.
Pakita mo naman yung poging asawa.
Yeah. Hindi ka muna, papakilala ko pa siya.
Pogi. Ay, nauna pala. <laughs>
Oo, late na, sa huli na siya. Tingnan niya, nagtatakip na na. <laughs> Ayan, guys, meron pa akong special guest dito, guys. Ayan.
O, ba't special guest sa akin nakaharap yan?
Tara. Ay, lumalakad dyan.
Awa.
Oh, wag mo tatanggalin mo.
Taran!
Naka,
Oh, tulog!
Ayan! <laughs>
mahal, tanggalin mo yan.
Tulog ka, tulog!
Wag,
Guys, ayan din yung nagpa...
ay, tanggalin. <laughs>
<laughs> Guys, ayan din, ayan din yung nang ano, nagpabiro din kay uh, ano, nagpa ano din ang biro kay kay Sky. Ayan, guys, uh, husband ni ano, hubby ni
Oy, Freya!
Tanggalin mo muna, man.
Sky.
Freya!
Tanggalin mo.
Ayan.
Freya!
Hi.
O, tatanawin niya yan, guys, ha.
Oh,
Naka, hindi ko alam kung ano ginawa, ginawa ni Sky sa kanya, guys, at nakuha siya.
Freya!
<laughs> Guys, ay, Sky, ano ginawa mo dito? <laughs> Ginayo mama, no?
Ginayuma. Tinakot ko ng shotgun. At sumama.
<laughs> Ayan, guys. Ayan, hobby ni ano, hobby ni
Tingnan natin yung ano.
Sige.
Sky, guys. Ayan.
Ano ako ni?
Freya.
Okay. Ayan, si Philip.
Capital time.
Ayan. Eto na kami, guys.
Popcorn.
Capital time here.
Ay, ayan na. Uy, okay na.
Patay na.
Dito kami, <laughs> dito kami, guys.
Tara, uwi na.
Umuulan pala yun eh.
Ayan, ending na,
Oo.
Dito kami nagkita-kita sa bahay.
ending, ending.
Thank you, guys, ha. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, nagbigay talaga sila ng oras, guys, para puntahan kami ni Freya dito. Layo kaya ng...
Minsan lang naman.
Oo nga naman,
After twenty
Nueva
minsan lang.
fifty pa, babalik si Ma'am Freya.
Nueva Ecija, Pampanga.
Meron na siyang apo sa tuhod nun.
Ayan. <laughs> From Pampanga, from Nueva Ecija yung dalawa yan. Minsan lang to, guys, magkasama kaming grupo, eh.
Oo nga.
Ayan.
Tahimik talaga si Sir Ruto.
Si Red Santer.
Oh.
Ikaw, madaldal ka ba?
Ako, madaldal ako.
<laughs> Parang wala ka pa sinasabi.
Madaldal ako, lalo na may, may, may ano dyan, may, may palipad.
Freya. <laughs> Doon tayo, doon ano eh, no? Doon dumadaldal sa mga palipad.
Oo.
Yan na. Okay guys, ayan na. Ayan, nandito kami sa bahay namin. Ay, nakakagwapo naman talaga ng dalawang reo. Ay, hindi, meron din ditong gwapo. Ayan, oh. <laughs>
Nag-iisip tuloy siya. Sir Menes!
Tago tuloy.
Parang may naano ulit Sir Menes.
Tatago tuloy si Idol Ruth.
Sana ako rin sabihin ko.
Mm. At dito pa kami. Meron din dito ah.
Nakatingin sa babae.
Meron din dito.
Nandito pa kami.
Oh.
Ba't dalawa lang?
<laughs> Hindi guys, mga gwapo sa personal to guys, promise. Ayan. Okay guys.
Kapita-pita lang kalalakihan ng tin.
Ayan guys, ayan ang ganap ngayong araw na to. Ayan, sinundo ko kanina sa airport. Tinawagan namin yan si Sky, si uh, Idol Menes at saka si Rod Santer. Ayan, nandito kami guys. Nagsalo-salo kami sa konti. Pero masarap naman. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video. Bye guys!
Bye!
Bye!